Magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome to N C G GAMEYARD Channel. Uh, ngayong araw na ito, uh, uuwi kami sa Liloan sa Cebu City. Ngayon dadaan muna kami sa mga buyer na mga buyer namin. So ito, ang hawak ko ay five K uh, over Boston uh, Roundhead. Uh, seven months old. Um, para kay ano ito, para kay Mister Andy of January born sa Consolacion. Siguro mga mamayang alas otso ng gabi pa kami makarating doon. Okay. Oh, Mister Andy, oh, ito nang para sa iyo. Oh. five K sweater over Boston Roundhead. Okay, meron pang meron pang ibang mga sisiw para kay Mister Romeo sa Minglanilla. Titingnan natin. Ito yung kay Mister uh, Romeo Bernel uh, sa Minglanilla, bound for Minglanilla ito. Uh, apat na Golden Boy sweater. Dalawang lalaki, dalawang babae. Saka isang pure na Boston Roundhead, saka isang pure na five K sweater na pulet, B B pulet. Boston Roundhead, B B pulet. So anim lahat. Okay, pasok na natin sa karton. Ito yung five K sweater na B B pulet. Pure, pure. Ah, si Dan, si Mister Romeo Bernel, ah.
Romy.
Nakarating na kami dito sa Minglanilla. Nabit ko na talaga siya. Okay.
Sige, salamat.
Salamat. Sana sumamat. Paparami.
Okay, okay, okay.
Sir, katong gusto na.
Hmm.
Tama kay Ricky. Ito lang, ipadayon ang pwede pa.
Ah. Ah, usa ka buok duha sila.
Tumad lang.
Dili duha sila ka buok.
Tara.
Ah, usa ra man tong gusto no.
Pero bantay lang. Ang gusto, gusto nga pulit, pulit.
Kani mao ni ang mga laki.
Ano, bago na sila.
Asa?
Basta duha ka laki nga golden boy, duha ka pulit nga baby boy, golden boy. Isa ka
Pero wala ka.
five
Kinsa man nga gusto? Ah,
Pinalit nila ni Juan,
hmm.
Sige. Sige, salamat. Okay, amping, amping.
Sige, Rom. Salamat kayo, Rom, ha?
Oo, ingat, ingat.
Ah, magandang gabi pala sa inyong lahat. Ah, ito pa rin yung N C G GAMEYARD. Ah, na-deliver na namin yung, ah, na-deliver ko na yung ano, yung, ah, mga kakirel at B B Polish na binili sa akin ni Mister Romeo Bern-, Bernel sa Minglanilla. Maraming salamat, ah, Sir Romeo Bernel. Sana maparami mo yung, ah, mga manok mo. At saka kay Andy Naharo, ah, hindi na ako nakapag-video kay Andy, gab-, ginabi na kami. Karating kami sa Konsolasyon. Konsolasyon yun sa kanila sa mga almost nine P M na. So maraming salamat, Andy Naharo. Ah, repeat buyer po natin. Ah, i ano, broodstock yun. Sana maparami mo. Ah, at saka, ah, dito na lang po tayo. Ah, sa susunod muli. Magandang gabi.